Good boy! Manda ka. Magandang araw po mga kahabi. Welcome back sa Hobby ni Daddy. Mapagpalang araw po sa lahat ng kahabi natin. Nandito tayo sa ating giantcage, sa loob ng ating giantcage na ngayon ay pag-uusapan natin. O, sasagutin natin yung ilang katanungan ng mga kahabi natin related dito sa ating project giantcage. So bago po natin pag-usapan ito, ay humihingi ako ng suporta sa inyo sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel natin at pagla-like, comment, and share sa ating mga video. Ganyan din po ay i-turn on nyo ang inyong notification bell para lagi kayong updated tuwing tayo ay mag-upload ng informative video tungkol sa pag-aalaga ng mga ibon. Okay, shoutout muna tayo, no, sa kay Kahabi Edward Rabines. Tinatanong niya, magkano yung total cost na na-consume natin o binudget natin dito sa ating project cage, no? Malaking cage na to. Kay Kahabi Brian Vasquez, tinatanong naman niya kung magkano yung wire mesh na ginamit natin pangdingding, paikot at sa bubong ng ating giantcage. Okay, so isa-isahin natin yung mga katanungan. At the same time, ipapakita ko na rin kung saan natin nilagay yung mga materyales na ginamit natin sa pagbuo nito. Ito yung kabuuan ng ating giantcage. Ang dimension nga niya ay 4.2 feet by 18 feet yung kabuuang cage. Tapos 3 feet naman itong area ng hagdanan. So bali total niyan ay 21 feet mula dun sa dulo hanggang dito sa dulo. Meron siyang binubuo ng 6 na partition. Lahat po ng partition ay merong isang buong pintuan, no, kamukha nito. Yan. Lahat siya may pintuan para in case pwede natin siyang gawing convertible siya sa breeding cage, no? Kasya dyan ang 6 na breeding cage na malalaki. Yan, ganyan siya kahaba. So yung unang materyales natin dito ay yung ating 2x3 na tubular. 1.5 po ang kapal ng mga tubular na ginamit natin. Ito, yan, yung poste na yan. Yun, isa pa doon, dalawa doon. Dito sa gitna, dalawa. Dalawa dito, dalawa doon sa labas. Okay. Bali, walong poste po yan. Kung na-consume natin dyan ay 4 na 2x3, 4 na buo.
Pumapatak po yan ng 900 ang isa, 3,600. Then, yung 2x2 na ginamit natin dito sa ibabaw. Yan. Yung pambubong, frame sa bubong. Yan, yung mga 2x2 na yan, bali gumamit tayo ng 4 na piraso. Yan. Hanggang doon sa dulo. Puro pang itaas siya. No? Bali 750 ang bawat isa niyan. So pumatak ng 3,000 pesos. Then, meron din tayong ginamit na 1 by 2. Ito, yung mga 1 by 2 na yan, na ginamit natin na support doon sa frame, sa screen at sa board na pambubong. Yan, yung mga yan. Yan. Bali, ano siya? Kumonsume tayo ng 4 din, 600, 2,400 yung nagamit natin dyan. No? Then, yung 1 by 1. Yung 1 by 1, ito. Yung lahat ng hang sides. Ito mga, yung mga ano na yan, yung mga pintuan na yan, gawa siya sa 1 by 1 na tubular. No? Lahat po yan 1.5 ang kapal. So yan, ginawa natin yan isa-isa by frame. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6 doors. Then ito, ginawa din natin itong sides na to, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then ito, wala na, pinix na natin dito. Nakapix na yan, yung side na yan. Yung the rest ng side, kaya siya removable kasi hindi, wala tayong tuntungan doon sa likod, no? Pataas. Para pwede natin siyang baklasin, tapos i-repair natin. Ngayon, yung mga madali natin i-access, kamukha nitong side na to, itong side na to, hindi na natin siya ginawang removable. Nakapix na po dyan yung wire. Kasi madali naman tayong ma-access tong lugar na to para palitan kung sakali. Ang total na bilang ng 1 by 1 na nagamit natin dito ay nasa 20 pieces. 400 ang isa, pumapatak po yan ng 8,000 pesos. Then, yung wire mesh na ginamit natin, no? Bawat wire mesh, bawat frame ay binalutan natin ng wire mesh. Next ay yung ating wire mesh na ginamit, no? Yung binalot natin sa buong cage, no? Sa lahat ng sides, pati sa bubong, nilagyan natin ng wire mesh para safe yung ating mga alagang ibon, hindi makakawala. Lahat po yan may wire mesh. Yung wire mesh natin ay 1 point, gauge 15. Ayan, no, medyo makapal siya.
Gauge 15 at ang butas niya ay 2 by 1 half. 0.5 inches tapos 2 inches yung taas. Okay, ang isang rolyo po niyan, according do sa unang kausap natin na binilan, ay 4 feet ang taas tapos 30 meters ang haba. Pero nung nag-inquire tayo ulit, parang nasa 20 meters lang yata yung totoong haba niya. Pumapatak ng 5,400 bawat isa noon. No, matagal na nating binili yan. At isa't kalahating rolyo po ang nagamit natin dito. Pumapatak po siya na 8,100. Yung kabuang wire na nabalot natin dito sa ating giantcage. Next ay yung ating ginamit na washer dito. Yan, yung pinandikit natin. Yan yung mga yan. Stainless washer po yan. Yung ginamit natin. Binarena natin, binutasan, nilagyan ng washer, then blind rivets. Ang total niyan, 2 kilo. May natira pang siguro mga 1/4. 500 ang isang kilo, pumapatak na 1,000 ang 2 kilo niya. Kasama yung blind rivets, 1,000 pesos din yung kabuang blind rivets na nagamit natin dito. Then, yung drill bit na pinambutas natin sa bawat butas na yan, pumapatak din ng 300 pesos yung na-consume natin, no? Ilang piraso din kasi yan. At yung primer na ginamit natin pampintura dito, umabot ng 3 litro. So, sa 450, nasa 1,350 po yan. And then, yung board na ginamit natin. Eto, yan, yung board na yan. And then, yung board na ginamit natin sa bubong, yan po. No? Yan siya. Special board po yan na makapal, na hindi na ano ng araw, hindi rin nauulanan, ay hindi na waterproof at fireproof according sa manufacturer. Nilagyan lang natin ng bulkas sa gitna. Ayan. Elastosil para maseal. Pipinturahan natin yan ng kulay orange pagka nagka-oras tayo. So yan po yung board. Pumapatak po yan ng 1,450 bawat isa. Ang sukat po niyan ay 4 by 8 feet bawat isa. 8 piraso po yan na binili natin. Hindi naman lahat nalagay sa bubong. Hindi lahat nasa bubong. May mga ito, may mga natira na panlalagay natin sa dingding. Kasi bawat dingding po na yan, lalagyan natin siya ng removable natatanggal na ibabalik na cover. Para in case po na bumabagyo o umuulan, malakas ang hangin, may takip yung ating alagang ibon. No? May takip yan, mga yan. Yung size na yan, itong side na to, lalagyan natin ng takip. Saka dito sa side na to. Ang may iwan lang side na open, pag malakas ang hangin at may ulan, o maulan, itong side ng harapan. Okay? So yan, umabot ng 11,600 nga yung kabuang board. 8 piraso po yan. Then, itong mga lock na ginamit natin, nasa 40 pesos bawat isa. Ayan, sa lock ng mga pintuan. Ayan. Yan po yung lock natin ginamit. Para pwedeng kawitan dito. Para in case na walang tao, pwedeng kawitan, hindi makakawala yung ibon. No, lahat po yan, naka-blind rivets din. Ayan, oh. Lahat po yan meron. Bali, 6. No? Then, sa baba, yung ating lock sa ilalim, yung pang ilalim natin dito. Ayan. Ganun din yung ginamit natin. Ito. Ayan. Para pagka gagamitin natin ng breeding cage, diyan tayo magpapakain. Kung breeding purpose ang gagawin natin doon sa cage natin. Sa mga pintuan naman, ang ginamit natin ay cylindrical hinge. Ayan. Nasa 15 pesos ang bawat isa. Ayan. Ayan. Bawat isang pinto, meron dalawang cylindrical hinge. Tapos dito sa may lalagyan ng pagkain, yung small door, dalawa din. So sa bawat pintuan, 6 na pintuan po yan, merong 4. So 24 cylindrical hinge yung ginamit natin sa kanila. Nagkakahalaga po ng 15 pesos ang bawat isa. Ito po yung kabuuan ng ating giantcage Project. At dito natin ilalagay yung mostly lahat ng mga ititame natin at ipipreflight natin ng mga alagang ibon. At maganda rin itong gamitin na pangkondisyon do sa ating mga alagang ibon. Pagka ikukondisyon natin, dito natin lalagay. Ang total cost po na inabot dito ay kasama yung labor materials, kasi ito po, although ako ang gumawa mostly ng trabaho, pero yung welding works po, pinagawa natin sa iba. Kasi medyo mahirap pag-welding eh. Siguro po umabot tayo ng mga 8,000 mahigit sa labor cost ng sa pag-welding. At sa kabuuan po, ang nagastos natin dito ay nasa 47 to 48,000. Itong kabuuang cage po na ito. Mai-enjoy naman natin to. Medyo matagal natin siyang gagamitin at ma-enjoy natin yung mga alaga ng ating ibon, makasama natin dito at mai-pre-flight na sa susunod nating mga video. Okay, sana po ay nasagot ko yung mga katanungan ng iba sa inyo. Salamat po sa inyong support at panonood. God bless po sa inyong lahat.